Ano sira ng bike mo, sir?
Ah, kuya.
Ha?
Bubukas.
May butas? Eh, tabi mo rito. Meron akong pantapal. Saan pa ba kayo uwi?
Diyan lang po, malapit lang, pero wala pong vulcanizing dun eh.
Ay, ayun na. Vulcanizing yun sa unahan ah.
Wala po. Ano, hindi po marunong gumawa, tsaka wala namang gagawa dun.
Ah, walang, walang gagawa? At ito, dito tayo sa maliwanag ah.
Tanong ko lang kung anong oras bukas eh.
Ito. Ba't nakaya pa ka?
Iwan ko po tsinelas.
Ha?
Naiwan.
Naiwan? Ayun, dumudugo yung paa mo. Na ano yan?
Mama po rito. Pagtaob.
Tumama dito?
Pagtaob namin.
Naku, ang talas pa naman nito.
Ano, mababaw lang mo kuya.
Ayun, dumudugo yung paa mo eh. Oh. Ah, lagyan mo ng ano, alcohol. Ito, lagyan mo ng alcohol. Baka matetano yung paa mo.
Eh, kaya palagay mo to. Hindi na dudugo.
Ah, hanapin natin yung butas. Ayun yung butas, oh. Ayun, dalawa yung butas. Ah, dalawa yung butas. Ah, tingnan natin kung okay na. Ayan, okay na. Wala nang butas. Ah, tingnan natin, baka may nakatusok eh.
Oh, ayan. Okay na. I-testing mo muna. Ay! I-testing mo, wala kang tsinelas?
Wala lagi. Oh, ikaw na. Putol si tsinelas ko kuya.
Ha?
Kuya, naputol.
Alin?
Naputol po.
Naputol tsinelas mo? Sige nga, testing mo.
Ayos na po. Salamat po, kuya.
Ano, okay na ba?
Opo. Kaya vlogger ka.
Eh, paano yung kasama mo? Walang tsinelas.
Okay lang, okay lang kuya. Wala lang.
Ha?
Wala.
Nasaan yung tsinelas mo?
Naiwan ko sa, iniwan ko sa base. Sira na rin po.
Ah, sira na tsinelas mo? Ano size ng paa mo?
Four, three yata.
Ha?
Four, three. Ano? forty-three.
forty-three?
Opo.
Hintay mo ako, bibili kita tsinelas. Pabili po. Ate, pabili nga ng tsinelas yung ganitong size. Bibili ko lang yung bata. Walang ano eh. Wala kasi yung tsinelas eh. Ayan, yung ganyang size.
Kahit ano po?
Oh, sige, mga siguro parang ganitong design.
Yun, zero fifty.
Magkano nga to?
one fifty po.
one fifty?
Dili.
Ano to? Thank you.
Ito na yung hiniram kong tsinelas, oh.
Salamat po, kuya.
Ah, sa kanya talaga yan. Ah, ikaw yung walang tsinelas. Oh. Sukat mo nga kung kasya sa'yo.
Sakto lang, kuya.
Ah, kasya ba?
Opo.
Oh, ayan. Eh, hindi ka na masusugatan yan. Oh, ayan. Makakauwi na kayo niyan.
Ako, salamat po, kuya.
Ah, wala nga naman. Wala nga naman.
Salamat po. Salamat po, kuya.
Ah, sige, sige. Ingat sa pagba Bike.
Ikaw rin po. Kuya. Ingat po kayo. Ingat po, kuya.